Hello everyone, unbox nga pala natin tong bago nating kuhang camera, action cam, four K action cam. Ayan. Ang in-order ko sa Lazada S J Cam, kaya lang itong nabigay sa akin, four K S J Cam. Tara, let's go, unbox natin. Tingnan natin kung maganda talaga siya. So dito nga maganda naman yung item, selyado. At yan, ang hirap pang buksan, no? Binubuksan ng anak ko kasi ako binibidyoan ko siya para kung sakaling mali yung binigay, pwede ko i-refund dahil binibidyoan ko siya. Kaya yan, tara, let's go. Tingnan natin yung laman. At yan, oh, medyo okay naman ang packaging niya, yung box, at may libreng S D card. Yan, thirty-two gig. Ayan. Bubuksan na natin siya. Ayan, oh. Ang hirap tanggalin yung tape, talagang seal, nakasealed. Sa tingin nyo mga paps, maganda kaya itong quality na itong camera na to? Sa tingin ko okay naman to kasi nakita ko rin yung ibang reviews na mali rin yung nabigay sa kanila. Tas nag five star din sila kasi okay rin naman daw ang quality na ito. At yan, no, nakalagay na siya sa crystal case. Yan, may mga kompleto na siya, accessories. Yan, oh, pati yung remote. Yan, pati sa ano, chain mount ng helmet yan, meron din. Kaya sa tingin ko okay naman siya. Kaya lang titingnan natin kung ano yung ano na ito. Ah, resolution, yung quality ng video. At saka tingin ko mga paps yung mahirapan dito yung pag ano sa ano eh, microphone. At yan yung binili ko na holder ng camera para sa motor. At yan yung box nyo, ayan. Ayan, kita nyo. At yan, oh, pinix ko na siya. Nire-ready ko lang para sakali madali lang i-assemble sa motor. At yan yung quality niya, yan, oh, tingnan nyo. Sa tingin nyo, okay ba? Ayan siya, oh. Ayan ang ginagalaw-galaw ko.
Ayan, makikita nyo rin yan, ayan, no, sa T V, sa bahay. Ayan, tingin ko okay naman siya, kaya lang pag inano nga yung mic nito, pahirapan kasi wala siyang built-in mic. Tsaka ang hirap nitong hanapan ng U S B ano, connector adapter. So ayan, comment down below muna kayo kung maganda nga ba o sulit o hindi. And salamat sa inyong panonood. Thanks for watching.
So, eto nga pala yung camera na nakuha natin. Kaya, susubukan natin siya bukas sa gabi at saka sa araw. Ayan, salamat.